Magluto tayo ng ginataang langka na may tinapa. Masarap po siya kasi luto ni Mommy with love. Sa isang malalim na pot, ilagay natin yung pangalawang piga ng niyog. Mga 2 cups po yan. Then hahaluan po natin ito nung unang piga ng niyog. Bale, dalawang niyog po yung gamit ko dito. Ilagay na po natin yung bawang, sibuyas at saka alamang. Ang ginataang langka po sa amin ay dalawang klase din kung paano lutuin. Yung isa sa kawali na hinahalo lagi, yung gata, at ang isa yung ganitong proseso na luto ko, na sama-sama lahat sa isang kaldero. Lagyan po natin ng tanglad kung mayroon. Lagay na po natin yung tinapa na wala ng tinik at isunod na po natin yung langka na bata pa kaya hindi ko na tinanggalan ng buto. Tapos medyo makapal po yung kanyang hiwa. I-mix na po natin at lutuin sa high heat hanggang kumulo. At kapag kumukulo na, iset na natin sa medium ang apoy, tatakpan natin ulit. After ilang minutes, nag-evaporate na po yung gata, halos 50%. Tapos ipa-final season na po natin, nilagay ko po yung konting alamang na natira. And maglalagay po din ako ng konting seasoning powder, depende po sa inyo kung gusto ninyo. And then ilalagay na po natin yung natitira pang kakanggata.
So iluluto muna po natin siya ng mga ilang minutes and then mamaya i-check po natin, okay?
After ilang minutes, almost done na po siya at ilalagay ko na ang siling haba hanggang sa maluto. Then takpan ulit and cook for few seconds and ready na po yan. Ano pang inaantay nyo? Kainan na! Tara!